Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Mag-update lang tayo sa ating mga alagang ibon. Ito po yung mga lovebird natin, kailocano. Itong pinalit natin yung ano, kailocano, yung parblue na nakuha natin. Nakala natin dati ay lalaki. Eh, hen pala, kailocano, kaya pinalit natin. Pinalit natin ng green split ino, kailocano. So, nandito muna siya, kailocano. Mag-isa muna siya. Quarantine muna natin ng 7 days. Naimbag nga aldaw yo, kailocano, kumusta po kayo? Itong Lutino natin, kailocano, na hen, eh, namatay po yung asawa niyang green split ino. Tapos meron tayong pinapair dito na sa parblue natin, kailocano. Kaso nga lang, babae, pareho silang babae, kailocano. Kaya buti naipalit naman natin. So, itry natin i-pair dito ulit sa violet na parblue, kailocano, para pag-pair natin. So, yung nabili nga natin na parblue, kailocano, na naging hen na akala natin ay lalaki, cock, eh, naipalit natin ng green split ino, kailocano, yan. Para ipares natin dito sa Lutino, kailocano. Kasi namatay po yung green split ino na asawa niya. So, kararating lang namin na, kailocano, nandito pa lang sa box. So, gagawin ko dyan, solo muna yung Lutino dyan, kailocano, yan. Tapos, solo din dito yung green split ino muna. Dito yung lalaki, kailocano, para pagka ihalo na natin yung Lutino, eh, mas matapang na yung lalaki, kailocano, kasi matapang yung ano eh, yung hen, kailocano, talagang binubugbog yung mga lalaki. So, ito yung green split ino na kuha natin, kailocano, yan. Yan, yung green split ino. So, sabi naman ng nabilhan natin, kailocano, ay lalaki. Pagka nag-hen naman daw, eh, pwede naman daw palitan, kailocano, yan. So, dahil sa kapa, mukhang lalaki naman siya, kailocano. So, ganyan po yung pakpak niya, kailocano, yan, oh. Tapos yung buntot niya, kailocano, ganyan. So, ito yung ipapares natin sa Lutino hen natin. So, lalaki ito. So, ilagay muna natin dito. Solo muna siya dyan, kailocano. Kahit 1 week man lang. Saka natin ilagay yung ano, yung Lutino natin na hen. Yan. So, sana nga maging lalaki yan, kailocano. So, good morning, good morning, kailocano.